Okay guys, uh, may mahalagang tips ako sa inyo. So ito, walang nagtuturo nito kahit kahit sinong uh, vlogger about dito. So ito, problema ito sa ating mga kulungan. So mahalaga to guys, base ito sa experience ko na dapat uh, alam ninyo bago kayo magpagawa ng kulungan ng baboy. So ito guys, kaya nire-repair ko to dahil nung pinagawa ko to, uh, wala pa akong idea kung ano yung uh, mangyayari kapag nilagyan na ng baboy yung kulungan. So napaka-importante ito guys, wala po talagang nagtuturo to. Ito, dito nyo lang mapan, ma maririnig sa akin na itong turo na to, isa sa pinakamahalaga. So pansinin nyo guys yung mga kulungan ninyo. Yung flooring lang pag-uusapan natin guys. Yung flooring, puro butas-butas. So ito guys, una kong ni-repair. Ako na nag-repair nito. Ayan o, kita nyo ma medyo may nakaangat konti dahil yan yung ni-repair ko, nakapatong. Nung hindi ko pa yan ni-repair guys, ang lalaki ng butas dyan. So dito, ah, bagong repair ko dahil ah, hindi ko pwedeng i-repair na pagsabayin dahil may laman. So reason guys kung bakit nagkabutas-butas ang ating flooring, dahil po kulang sa semento. Yun po ang dahilan guys. Ito guys, tingnan nyo. Dahil ito, ah, hindi ko tinipid sa semento. Ngayon kahit gaano kabigat yung inahin, gaano ka ah, yung behavior kasi ng inahin guys, yun yung kita nyo. Kita nyo yung gumaganon-ganon yung nguso. Nabubutas kaagad, tsaka mabibigat ang mga inahin. Yung ah, nabubutas kaagad yung flooring. So isa pa, yung butas-butas, delikado sa mga kuko sa inahin. Isa yan sa dahilan kung bakit ah, nagkasugat-sugat, nagkabitak-bitak yung kuko dahil sa bigat ng inahin. Tapos matitisod pa sa mga butas-butas, yung mga may bato-bato na. So hindi nakakaapak ng maayos, yung gitna lang. So may posibilidad na sugat. So tips guys, huwag nyo po tipirin ng semento sa flooring ng ating mga baboy. Tingnan nyo yung mga bahay babuyan ninyo, yung flooring, puro butas-butas. Dahil yun po ay hindi natin pa alam noon nung nagpagawa tayo na mahalaga pala at malaki palang papel ang ginagampanan ng flooring. Tapos uh, kung sa fattening, huwag nyo pakinisan.
Ito, masyado kong ginalingan eh. Yan. Medyo kuminis. <laughs> Pero okay lang yan dahil uh, ginaganyan ko naman yan para hindi madulas. So ito guys, ni-repair ko na, uh, dinamihan ko na ng semento. So hindi na basta-basta to guys, masisira. Pang matagalan na to. Yung una, dito okay lang. Dito okay lang sa daanan. Kahit saktuhan lang yung semento. So ito nga yun guys, oh, kabutas-butas nga din yung iba dito. Yan, ni-repair ko dahil nga kulang din yan. Hindi ko pa na-repair yan. Kulang din sa semento. So advice ko guys sa inyo kapag nagpagawa, lalo-lalo na sa nagpaplano, huwag tipirin sa semento yung flooring ng ating kulungan. Mahalaga po ang papel na ginagampanan niyan. Dahil uh, ang mga baboy, uh, nag, uh, mabilis yan, mabilis yan makakasira sa mga semento. So kapag medyo maganda yung timpla ng semento sa kabuhangin, matibay po. Ito, tingnan niyo guys, hindi na basta-basta ito mabubutas. So kita, tingnan niyo yung kulungan niyo guys. Puro butas-butas. Nangungulugan lang po yan na kulang sa semento. So paulit-ulit na po tayo guys. Uh, ito, basta ang tips ko sa inyo para hindi doble yung gastos. Ito guys, doble na yung gastos ko nito. Tapos yung sukat pa nitong, ito may sukat to sa flooring, eh, nag-iba na. So wala na akong magagawa kasi kailangan kong i-repair eh. So may sukat to guys eh. Ito mula flooring. So medyo masikip na siya. So uh, delikado na po sa mga paa sa inahin. Pero okay lang yan, at least uh, meron pang space. Kasya pa yung paa dyan pag lumusot. So yun po yun guys, ang tips ko sa inyo. Kapag sa flooring, huwag tipirin ng semento. Paulit-ulit po tayo guys. Malaki po ginagampanan na papel niyan. So pang matagalan na po to guys. <laughs> Sobrang inis ko. So dinamihan ko po ng semento yan. So hindi na basta-basta masisira yan. So yun lang guys. Maraming salamat. Sana nakakuha kayo ng idea. Dahil wala pong nagtuturo pa. Iwan ko lang guys ha, kung meron na. Pero isa yan sa problema. Basta sa problema sa pagbababoyan guys, kung ano man yung ah, nalalaman ko, isi-share ko po sa inyo yan. So tulad nito, hindi ko naman sana i-repair to kung tama yung uh, timpla ng semento sa flooring. So hindi na sana aabot sa ganon. So ngayon, sa mga gagawa pa lang, so meron na kayong idea. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.